Hi guys! Ayan. So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys sa sasakyan. So hindi tayo babiyahe ngayon guys. Ah, ngayon po kasi although one week po na holiday po ang Japan, ang kalendaryo po ng Japan calendar po is hindi po siya naka-red. Kaya ibig sabihin nun, ah, bukas po yung kanilang mga tanggapan, mga city hall at mga sa police station. So ayan, bakit ba ako pupunta ng police station? Yan, di ba? <laughs> So good news guys! Dahil mag-renew uh, po ng license si Kindness. Ayan, driver's license renewal po ako ngayon. And then, ah, uh, yan po, still gold pa rin ang aking license guys. Ayan, so thank you Lord sa guidance always. Yan po. So makikita kasi agad yan guys, yung pag-renew po kasi natin ng license dito, ah, mismo sa ipapadala po nila, makikita natin na gold ka pa rin. Yan. So ngayon guys, aantukin ako doon dahil unang-una, i-check yung mga mata. And then, kasi nga baka may, may sira, mga ganon. And then, parang may, ano tayo guys, may, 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 may papanood sila, mga almost thirty minutes yata yun, o, diba? Antukin na ako doon guys, kasi nga madaling araw ako umuwi kanina, diba? <laughs> Yan. So, di ko nga po alam kung makakapag-premiere ako nito mamaya dahil nga po, uh, late na po nakauwi si Kindness ng bahay. So, na-edit ko na siya pero hindi pa ako nakapag-upload. Yan. So, syempre kasi unahin ko to ito ngayon guys dahil napaka-importante po nito. At higit sa lahat, pagkatapos ko mag-renew ng license guys, ayan, so may i-share po ako sa inyo na blessing. Ayan, na dumating kay Kindness. At after nun, papunta tayo dun guys. Mamaya-maya pa after ng pag-renew ko po, i-explain ko po sa inyo bakit ako may natanggap na blessing ngayon. O, diba? <laughs> Alright!
Ayan na po guys, at nasa biyahe na po tayo. Uh, dumaan po ako ngayon guys sa Gifu-ken. Yan, sa sentro po ng Gifu. Yan po, so nadadaanan po natin ang mga uh, train station po. Tapos mala- marami din mga bus stop po dyan dahil yan po ay main po ng Gifu City. Alright? And then mula po sa amin, nasa mga thirty minutes po, uh, kasama na po yung traffic dyan. Ayan po. Kung wala pong mga maraming uh, sasakyan, mas mabilis po tayo makakarating sa uh, kung saan po tayo magre-renew ng ating lisensya. Ayan po. So sa ngayon is medyo marami talagang uh, dumadaan dyan guys dahil nga po main po yan ng Gifu City. Alright. So ayan guys, uh, medyo malapit na po tayo sa aking uh, paroroonan po. At uh, syempre wag po natin kalimutan guys sa mga kababayan ko po, kapag nagre-renew po tayo, wag po natin kalimutan yung pinadala po sa atin galing po mismo sa uh, police station, sa driver's license po, na department na may pinadala po silang parang liham na nagpapatunay na tayo po ay mag-renew para makita po nila kung uh, anong oras po tayo at anong kulay po ng ating license. Ayan. Dahil ang lisensya po ng Japan dito guys, may mga color coding po siya. Katulad po niyan, yung sa akin kasi orange po dahil gold po siya. And then may blue, yan po. So doon po malalaman. So nakarating na po si Kindness at nasa one hundred three po ako. Alright, so bawal po ang mag-video po dyan sa loob guys. Kaya hanggang doon lang po ang pinakita ko po. Uh, unang-una po is dalhin lang po yung liham na galing po sa na pinadala po ng police station sa driver's license department at saka yung ating uh, lumang lisensya po dahil bubutasan po nila after tayo na ma-renew. At syempre guys, magbayad po tayo ng three thousand yen.
Yan guys, uh, tapos na po si Kindness mag-renew po ng aking driver's license at ganun pa rin po, gold pa rin po tayo guys. And then ngayon guys, naghintay ako sa sundo ko. Ayan, nandyan yung husband ko po. Dahil pupunta kami sa City Hall, right?
Alright guys, uh, tapos na po tayo sa pag uh, renew po ng license. Nandito na po si Kindness guys, ang sundo natin, ang aking husband. Hello. Anong ginawa mo?
Park lang, two minutes.
Park. Ay, hindi, ayaw, sarado pa yung ano, no? Kasi may iba kaming pupuntahan guys, pero sarado pa po kasi maaga po si Kindness. Ayan, tapos, ang tawag nito, uh, yun nga po guys, uh, kanina sa pag-renew po, ang bilis! Pero ang daming tao guys, imagine niyo po, uh, one hundred mahigit po. Sa batch ko lang po namin. After na, after ko po ngayon, meron na naman po. So hanggang ano to, hanggang hapon po. And then, nasa mga one hundred three ako. Diba? Ang dami namin. Tapos, siguro nasa mga one hundred thirty po ngayon guys, sa, sa batch ko lang po. Pero ang bilis talaga ng, ano, ng hapon. Kahit gaano kadami yung tao, tahimik, tapos talagang naka, uh, nakalinya. Yan po. So maganda yung system talaga nila. Ang bilis. Kaya nga po ngayon, siguro sa loob-loob po guys, nasa mga one and a half hours ako mula nung pagdating ko. Pagkuha ko ng ano, dire-diretso po talaga siya. Yan. Tapos seminar po ng mga thirty minutes yan. Pag pinapakinggan namin yung mga, uh, ano. Kasi maganda rin po guys, kasi minsan may nababago, may mga nadadagdag sa mga rules, lalo na po sa mga gumagamit po ng mga scooter, ganon. So at least malalaman din natin, pati yung sa bisikleta. So dito guys, kapag gumamit ng bisikleta, yung helmet, and then yung, yung bisikleta mo may insurance din, parang ganun. May mga tinatawag na hoken, ayan. So maraming ano, at least malaman din natin, hindi lang na kami yung nagda-drive na may uh, sa mga vehicle, ay malalaman din natin yung iba din na
ano, na pwede rin natin na pag, kapag uh, gumamit tayo ng mga bisikleta, at least alam din natin, lalo na sa family natin. Alright? So, ngayon guys, at uh, ito po yung ano ko guys, uh, papunta kami sa City Hall. Kasi may natanggap po si Kindness na blessing. Alright, o diba? So, malapit ang birthday ni Kindness guys. Ang bait talaga ng Japan, no? <laughs> So, binigyan ako ng tatlong lapad galing sa City Hall. Ayan po. So, tatlong lapad, ibig sabihin na sa mga magkano yan sa atin. Kapag ang palitan is four K, bawa sarado four K, yung palitan sa atin, nasa mga twelve thousand, ang binigay sa akin. So, ngayon kasi nasa mga three nine o three eight, yan, siguro nasa mga eleven thousand six hundred sa atin yon. So, binigay nila sa akin yon. Uh, bakit po? Dahil last year, uh, uh, kumbaga parang uh, ayuda din po to guys. Uh, tulong din po nila kasi nga nagmahal din ng mga bilihin. And then, lahat po, mahal na po talaga. So, tapos yung kinakikita kasi nila yan sa in- income po natin. Yan. So, last year na income ko po, tinignan nila. Lalo na, tigit sila, nakakatulong din si Kindness dahil uh, may bahay po ako sa Japan guys, may loan. So, nakikita nila yung mga gastos ko. Yan, monthly expenses natin. Tapos yung kita. So, makikita lahat po guys. Yan. Kaya, binigyan ako ng tatlong lapad. O, diba? Yung iba mas malaki. Pero, yung iba kasi guys, may mga bata. Ayan. Bawat tao yata, depende sa income mo. May tatlong lapad. Yan. Or sangmang, ano, each person po. So, depende po kasi yun guys sa income mo po. Ayan. So, ako naman kasi, malaki na po yung baby ko. Wala na akong baby, <laughs> di ba? Malaki na yung anak ko guys. May trabaho na. Kaya, uh, tatlong lapad po ang binigay sa akin. Pero napakaswerte na po yun guys kasi wala naman po mabibigay sa atin ng ganong kahalaga. Kaya ngayon, pupunta tayo sa City Hall guys para makuha natin. At uh, higit sa lahat, hindi naman po siya pwedeng kunin natin guys ng personal ng cash. Kasi fill upan ko pa yun guys. Kaya may dala ako ngayon na uh, sobre. O, di ba? May ano, may ayuda si Kindness. Ayan. So, galing po ito doon sa City Hall. Dapat kasi hindi ako pupunta dyan. Fill upan ko na lang siya. Pero ngayon kasi, okasyon na, pupunta kami doon kasi mayroon din po akong sadya dyan sa loob ng City Hall. So, ganyan si Kindness guys. Mabusisi ako. <laughs> Nagtatanong, lahat-lahat, immigration, ganyan po ako ka kulit ba, 'di ba? Pero minsan sa kakulitan natin, meron din tayong nalalaman. Ayan, hindi naman ako nangungulit kung wala akong tanong. So, may mga katanungan ako guys. At syempre, share ko pamaya sa inyo. At ito, fill upan doon para matanggap na natin yung blessing. Alright? Yan po. So, kasi ito, ano to guys eh, kailangan kasi fill upan ko po siya kasi ilagay po sa bank account ko. So, dito sa Japan, bawal po ang uh, on-hand na, na cash po. Na, nakaproseso lahat. Yan. So, may, may masisilip lahat. Alright? Yan po.
Yan guys, uh, dahil nga po government calendar ngayon, may pasok po sila guys kahit kami is one week na bakasyon. Ayan po, at nasa ano, nasa fourth floor na kami guys. Ang dami. Ang dami palang tao ngayon. Nag, na, medyo nahirapan kami sa parking area.
Ito ni.
Yan.
No, pwede no.
Hindi ko alam eh.
Bakante oh.
Okay. Dito na tayo guys. Nag-park-park na tayo. Alright.
Ano ano ba? Mali. Parking kan?
Guys, sakay tayo ng elevator. Ayan guys, ah, nakasakay na naman si Kindness sa elevator na inaantok po ako dyan. At ngayon po is nasa number thirteen po kami. Waiting, waiting po dahil medyo marami rin pong nag-i-inquire po dyan ngayon. Tapos, ah, saglit lang po dyan kami guys. Maya-maya is update ko po kayo.
So ayan guys, uh, tapos na po si Kindness sa mga lakad ko na napaka-importante guys. Nakapag-renew na po tayo ng license. Ayan, tapos uh, tawag dito, uh, yung ating, um, yung binigay po sa atin na grasya guys. So diba? So okay na po doon. Uh, actually guys, na-fill upan ko na po siya. And then may mga, may mga, may, meron po kasi kaming mga katanungan. Ayan, kung kasi ang sabi kasi nila, lahat daw makakatanggap. Ayan. So, tinatanong namin, kasi yung brother-in-law ko, tapos yung wife niya, nakatanggap sila. And then, tinanong namin ngayon, bakit wala yung husband ko? Wala siyang natanggap. Alright? Ayan. So, ito po ay sinishare din po ni Kindness guys sa mga nakatira po sa Japan, sa mga kabayan ko. Kasi alam ko, lahat po ito, buong Japan kasi, nagbigay talaga sila ng, ano, ng help po. Ayan. Parang tinatawag na ayuda po ang Japan. Ayan, so ito po ay kung bakit walang natanggap yung husband ko po. Madalas ito nangyayari sa mga mag-aasawa. Ayan, dahil daw po uh, nakita nila yung income ko, tapos yun nga po naka, nakabase sa income. Nakita nila yung income ko, tapos income din yung husband ko. Medyo kaya lang daw yung pamumuhay namin. Diyos ko Lord, no? Ilang konsiderasyon. <laughs> Pareho kami nagbabayad ng tax. Ba't ganun? Di ba? Kasi ang sabi nila noon, ng mga, sa mga nagbabayad na ng tax, ayan, kasi kam, halos kami guys, nagbabayad kami ng tax, wala kami mga ayuda. Tapos, yung mga walang work, ayan, sila yung nabibigyan madalas ng ano, mga sampung lapad na ayuda. So, di ba? So, ngayon naman, nag, may konsiderasyon din naman yung ano ngayon, Japanese government. Um, nagbigay nga sila Yan, so depende pa rin po kung tinatawag na low income, ayan. So dahil nga mag-asawa kami, yan, nakatira kami sa isang uh, address. Tapos, okay daw yung income ko. Maganda rin daw yung income ng husband ko. Yun, kaya wala <laughs> siyang natanggap. At least kahit pa paano guys, thankful pa rin tayo. Dahil sa tatlong lapad na natanggap ni Kindness, malaking tulong na po yun. Kung tutusin, ilang kilong bigas na po yun sa Pilipinas at saka dito, di ba? Yan. Tapos, syempre, may pa-birthday si Japan sa akin. <laughs> Ayan. So, syempre guys, gamitin pa rin natin yun sa mga importanteng uh, bagay, ayan, mga importanteng needs natin. Kumbaga, syempre, hindi naman natin alam yung panahon eh, na baka yung may mga kailangan tayong, uh, katulad niyan guys, unexpected, yung sasakyan ko ngayon, need ko po mag-change oil. Tapos, kakabili ko lang ng battery. Ayan yung mga gastos na hindi mo inaasahan. Yun po. Okay, so yun po guys. Uh, thankful ako dahil tapos na po si Kindness sa lahat-lahat sa araw na ito. At sana makahabol pa ako mag-upload ngayon ng premiere guys. Kasi, tapos habol din ako ngayon sa pag-i-edit kasi nga po uh, one week vacation. So pupunta kami sa beach ngayon. Ayan, so hindi naman tayo maliligo guys. Mag-fishing kami. Kasama ko rin yung aking brother-in-law. And then, yun na po guys. Uh, inantok ka na. <laughs> Kasi maaga kaming nagising guys, pero late kaming na kami ng bahay. Alas, ano na, mga alas, mga alas dos kami ng madaling araw naka, ano eh, nakatulog kasi mga one thirty kami galing sa bahay ng aking brother-in-law. Ayan, so thank you po pala sa mga nanonood. Yung nakita niyo po, nag-barbecue kami sa bahay. So pagod pa, pero tuloy-tuloy pa rin ang ano namin, bonding, yan po. Pero okay lang naman po guys kasi kwentuhan, yan po. Tapos nandun pa rin yung mga kantsawan, hiyawan, ganon. O, diba? So, ayan pa po guys. At least, mawala din yung mga stress natin. Ano po, haba na namang ano nila, kindness, paliwanag. So, yan po yung aking mga ano guys. At ako magpapaalam na talaga po sa inyong lahat. Again, uh, thankful ako ngayon dahil uh, yung license natin, uh, gold pa rin siya. Ayan po. And then, palagi tayong ginagaydan ni Lord sa pagdadrive. Tapos, uh, same as usual guys. Dahil gold pa rin ako, yung aking Uh, insurance is uh, mababa pa rin po. May discount ako sa aking car insurance. O, diba? Dahil gold po tayo. So, yun yung mga reward guys. Tapos, pangalawa, may uh, blessing ako natatanggap na sangmang yen or mga almost mga twelve thousand pesos po sa atin. Okay? Yan po aking mga na-share po ngayon sa mga, lalo sa mga, mga kababayan ko po kung bakit yung iba walang natanggap dahil po nakabase sa income natin. Ibig sabihin, kapag malaki yung income ng mag-asawa, may isang, may isa po sa atin na hindi makakatanggap. Alright? Yan po. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!